Mabuhay mga kaamats! Tara at samahan niyo ako sa panibagong It's Storya! Bilang isang guro ay talaga naman minsan tinatamad akong pumunta sa paaralan, lalo na kung araw ng Sabado at Linggo, dahil bukod sa walang pasok ay ito yung araw na makapag-recharge ako, makakapagpahinga ako and all. Pero ngayong araw nga, kahit araw ng Sabado ay yagyag tayo papunta sa paaralan dahil meron tayong kukunin, meron tayong kukubrahin. Hmm, ano kaya yon? Kaya naman tara at samahan niyo akong pumunta sa aming paaralan. Dito nga sa sasakyan na ito ako sumakay at nabasa ko itong Faith, Love, and Hope. At napakaganda ng mensaheng ito, lalo na ako ang nagbabasa at este ang nanonood ay kasing ganda ko. Eme, so ito na nga, wala pang twenty minutes ay talaga naman narating ko na kagad ang paaralan. Kaya nga lamang ay always Bahamas dito sa may labas ng Fori dahil sa irigasyon yata ito ng tubig nang gagaling. Anyway, talaga naman I'm so very excited na marating ang paaralan, kaya naman dali-dali na akong pumunta sa opisina para pumirma ng pera at syempre para kumuha ng tinatawag natin na S R I. Ito yung karaniwang ibinibigay sa mga kawani ng pamahalaan sa loob ng isang taon dahil sa kanilang magandang serbisyo. And syempre, napakatagal na ng upload na ito, kaya yung pera na makukuha ko dito ay nawala na din parang siya. Pero buti na lang na video ko ito at naipakita sa aking vlog. Pero kaya lang, oh, isang iglap na wala din lahat. Parang ikaw, Eme. So thank you so much. Don't forget to like, share, and subscribe. Mwah!